Yon, what's up guys? Ayan. Good evening, good evening, good morning, good afternoon. Saan man kayo ay ngayon. Ayan, so for today's video, ayan, nandito na. Finally, ito na. Finally, ito na guys, oh. Sahod ko sa Facebook. O, diba? Tiyaga-tiyaga lang guys. Sasahod din tayo sa Facebook. Opo. Tiyaga lang. Ito na. Its'a prank, its'a prank guys. <laughs> Pambayad to sa ano, pambayad sa bahay, pambayad sa kuryente tubig, pambayad sa utang, <laughs> pambayad <laughs> sa <laughs> utang to guys, hindi. Ang matitira lang dito sa amin, ito lang, 200. 200 <laughs> lang ang matitira sa amin sa sinahod. Sahod to ng mister ko, pastilan ay. Pinaprank ko lang kayo. <laughs> Kala niya totoo na, no? Sana nga. Wish ko lang makasahod na tayo sa ano, Facebook at YouTube. Ayan. Thank you so much. God bless. Its'a prank lang guys. Bye! Follow for more.